Wen, bayadam to.
Ay, dakkel.
Ay, dakkel.
Wen.
Sabrina!
Dasarap ko.
Mm.
Wen. Ata pati tata, di kaya kaya.
Sabrina!
Eh, basta ka talaga pang may salaang.
Mm. Sabrina!
May May salaang pag
Oh, love, love ni Ma. Good afternoon!
Pinagpaibabalo na panakita mo.
Ay, good evening na pala.
Asa na pustol?
Ah, good evening na.
Pero nagbasa. Kaya iti dakkel ah.
Mm.
Ada di dak
Oo. Anong masasabi mo?
Wen, adi dakkel. Nalaon na ti talo na tao.
Oo. Mm, mm.
Ah.
Strong.
Ay, payong palengke ma.
Tangos agong na.
Mm.
Rumwaran di agong
Jay.
Eh.
ni sa kan na nagtangos.
Oo.
Rumwar di agong na nagtangos na yan.
Oo.
Payong palengke jay kaya mo di lako ka.
Oo. Ha?
Ay, sa bagay, uri dua kay tinigribeng, uri talo kayo, ang mabasa.
Mag-strong, strong ka na. Mm. Ha?
Wen ah, wen.
Mag-strong.
Talo kami jay, dakkel na payong.
Mm-mm. Oh, mag-strong, strong na yung baby.
Adi payong ti palengke. Adi na daw.
Mm? Mm.
Kaya ma.
Ah, ay, dakkel anak ka na.
Galing oh. Oh. <laughs> Oh.
Bye.
Dakkel na kastamo nga.
Adi nagdakkel na payong.
Ay, palengke na isaw. Kasyayan.
Ada ti dakkel na payong nga kastoy.
Kaya mati payong ka.
Ang ingay dito na baby na.
Payong kita na ni Umalo.
Ang ingay-ingay nila na.
Pagsakayan ng tupay ti tayo.
Uh,
Mm.
Walan na kami.
Tawagin na kanon.
Mm. Ang ingay-ingay po na.
Awa payong kakaway. Tawag lang.
Sir
Ah, ano masasabi mo?
Mm-mm.
Oh.
Ay, nalagaan.
Mm. Mm. <laughs> Ah,
Payong.
Ay, tamatam.
lumalaki-laki na naman yung mata mo. Ah,
Na.
Nagdakkel na payong tikwa.
lumalaki-laki na naman yung mata mo.
Prinsesa. Anya, pri, jayan dam.
Mm. Mm.
Anya ba dyan? Prisi,
Bye-bye. Gagakon.
Mm.
prisisas, eh?
Hmm?
Ah?
Princess.
Lala, premises.
Prisisas, anya. Ay, primi.
Adi presisa.
Am-amin niya may isang babae dati payong na.
Princess.
Prim, nya, primisas.
La, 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 la.
Prinsesa.
Presisas ko naman.
Garda mo nagan niya.
Love, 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 love.
Di prinsesa.
Eh,
Mama man kaya promisa.
Sana, sunga-sunga ni sakit.
Sabrina. Ang,
Babay.
Nanasakit nagpapagaw.
ang ingay-ingay no, baby
Babay.
Tinasakit ang ngipon ko.
ko.
Ang kwan, ang nananan.
Mm.
Jonah.
Anong masasabi mo?
Wen, so nga gut-ut gaya mo.
Anong masasabi mo?
Bye. Bye.
Ni?
Kwa, ipinahidan na pa kasi Colgate.
Ah?
Oil kasi.
Bye-bye,
Colgate.
Ah.
driving.
Tapos ta, tinutukan na.
Ah?
Uh, anesthesia dyan.
Ang, ang, wenang ko na rin na.
Ah, uwi ka na ulit malunggaw.
Tapos hindi,
Ading.
Ah, bibi na.
nga tupra mo mga mother,
Ading.
Oh, si kuya.
magpangumog ng mamog, mawawala yung
Ay!
Ading.
anesthesia ko na na.
Ay!
Kita ka kanon eh.
Ay, dugol!
Sige na, steady ka na ta.
<laughs> Dugol!
Ano na natin, tanggalin na natin.
Mati ba tagwigil-wigil natin ang ka?
Ay! No ah! <laughs>
<laughs> Tanda.
Wah, aja nga lang mato.
Eh. Ito, oh, tingnan mo si Ading.
Mga
Kita
Ah, tingnan mo si Ading, oh.
tapos aja kangkang ko nga may nga hanggang
Ah, love, love, love. Sabrina.
Mabalin nga kita.
Love, love, love.
dila.
Ay.
Uh, Gamin no hang kumay kwa dila may takakal
Eh? Love, love, love. Sabrina. Love, love, love.
Gami edit siguro dyan ti
mga
Din ti kuana isu mga di ngipon mo tadat lemtegen.
Ano masasabi? Ah.
Nun nga rod, limtag yat.
Mm.
Ati kani.
Mm.
Ato limtag ti igid na, ato sa banana
Ni? <laughs>
Ay ka naman ako ta wala sa man ni bagas.
nan.
Nahuhulog na yung ano mo, bibi, oh.
Napagad.
Hello! Good evening, Sabrina!
Hindi pa adya, ura no, kakas-kasunan. Di ba mga pagkuanan, dahil
Uh, good evening! Mm.
Ano dyan anak?
Good evening, baby
Inom ka tubig.
Edi ngay, edi ngay, babulat ko cycle da.
girl. Ah, flying kiss na, flying mm, mm, mm.
Tano may kat yan, tano may kat sakit nan.
Mm, Flying kiss na, anak. Flying kiss na para babay na.
Edi may kat ngipon ko. Nagnervyosa mo ito, nagababaran,
Mm.
Hmm.
rumwaran. Isa aja, high blood gayam kuna, gusto nagababara.
Mm. Ah. Bye-bye.
Aja, inawit ko di ngay pagikanan da ilaw.
Bye-bye. Na, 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 na.
No.
Bye-bye.
Basta nagawitak kas jay, so pinaglunod ko, naglamisa.
Oh, bye-bye. Sabi niya po.